Swabe, ang ganda ng bagong crankset natin tapos napaka-smooth pa mga paps. Good day mga paps, magkakabit nga pala tayo ng bagong crankset. Ang brand nga pala nito ay G X Hassns. Crank at bottom bracket nga lang palang kinuha ko dahil bago pa naman yung chainring ko. May kasama na din siyang chainring bolt pati na din crank bolt. So dito nga pala natin yan ikakabit mga paps. Luma na din kasi yung nakakabit dito at wala din siyang crank bolt. Una nga pala natin gagawin ay tanggalin yung tornilyo sa crank arm. Pagkatapos niyan ay mahihila na natin yan. Tapos ipupush lang natin tong spindle para matanggal yung right crank arm. Grabe, kinakalawang na pala to mga paps. Sunod ay tanggalin natin yung B B. Gumamit nga lang pala ako ng hallowtech remover para maluwagan natin to. Sobrang higpit sa part na to dahil siguro walang nakalagay na spacer. Kapag okay na ay linisan lang muna natin yung B B shell tapos lagyan natin ng grasa para next time na babaklasin natin ay hindi tayo mahihirapan. Yun, pwede na natin ikabit tong bagong B B natin. Bali lalagyan lang natin ng isang spacer dito at pwede na natin higpitan. Ganun nga lang din pala yung gagawin mo sa kabilang side. Lagyan nga pala muna natin ng grasa itong spindle bago natin ipasok. Sino, di pa nga tapos napupugian na agad ako. Isunod na natin ikabit yung left crank arm at dapat opposite siya dun sa right crank arm. Tapos ibalik na natin yung mga tornilyo at higpitan ng tama. Ilalagay na lang natin tong crank bolt para mas maging secured at hindi umalog kapag ginamit na. At last ay ikakabit na lang natin itong chainring. Saktong-sakto pala yung kulay ng crank arm sa kulay ng chainring natin. Sino, suabe, napapogi tignan mga paps. Bumagay yung kulay at napakasmooth pa ng ikot. one hundred four B C D nga pala to at one seventy millimeters naman yung haba. Mas magiging maganda na yung pagpepedal natin dito. Kung gusto nyo nga pala mag-upgrade mga paps o magpalit ng bago, try nyo tong G X Hassns. Pogi na, napakasmooth pa gamitin. Ilalagay ko na lang yung shaft dyan sa yellow basket, ha? Ride safe palagi.